Magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa. So ngayong hapon share lang po namin no ang mga gulay na aming napipitas kagaya ng talong, ampalaya. So yung kamatis hindi pa namin napipitas, then tapos yung talong hindi pa natatapos. Ang ampalaya tapos na namin napipitas pero hindi pa uh, tapos ang pagbubuhat. So siguro mahigit tatlong tonelada na mga kapwa ko farmers ang mga nagulay na ating napipitas na ampalaya. Then yung talong tuloy pa rin ang pagpipitas hanggang ngayon hindi pa natatapos. So yun po ang nabindol namin na mga ampalaya at saka uh, talong. Then marami pang hindi na ibandol. So yun na po no mga kapwa ko ka-farmers ang mga gulay na aming napipitas ngayon. So marami pang ampalaya na hindi namin nabubuhat palabas. So ito po ang ating uh, Galaxy Max F one mga kapwa ko ka-farmers. So yung mga baluktot, yun po ang tawag natin Class B, tambak din. Then yung mga ganito, ang Class A hanggang dun sa baba, Class A din. Pati yung nakatambak na dyan. So yun po. Then ito po ang Class B ng talong, ito banda. At ito naman ang mga Class A. Nasa one hundred bundle na po kapin tayo. Then hindi pa tapos mga kapwa ko ka-farmers na i-bundle ang mga nanga-harvest naming mga gulay. So ito po ang talong na aming pinipitasan. Tapos yung ampalaya naman dito sa likuran ko. So update tayo no, seven times harvest na po tayo sa ampalaya na Galaxy Max F one at saka Mestiza F one. Then mag five times harvest na po tayo sa ating talong na Calixto F one. So yun lang po no mga kapwa ko ka-farmers ang may uh, i-update ko sa inyo ngayong hapon. So sa inyong lahat, bago tayo magtapos, mega shout out po sa lahat nating mga followers, sharer at commentator at mga bagong viewers natin at subscriber. Thank you so much once again. God bless us all. See you next new vlogs. Bye bye po.